Ano pong gusto nating gawin? Ipapangbigas na lang ba natin or i-claim natin yung McDonalds?
So, ayan, this time, this time, this time, tatawag po ulit tayo sa lucky follower natin na pwedeng makareceive ng pangbigas o kaya ay ng McDonalds. Papiliin po natin siya kung ano ang gusto niya. Eto, tawagan natin siya. Na-excite na ako.
Natin si Ma'am Marilu Mel. No.
Hello po.
Ma'am Marilu Baloro, tama po?
Yes, ma'am.
Ayan, ma'am. Meron ka pang, ano pong gusto nating gawin? Ipapangbigas na lang ba natin or i-claim natin yung McDonalds?
Ano po?
Papalitan natin ng bigas or i-claim natin si McDonalds?
Bigas na lang po kasi malayo kasi.
Bigas na lang. Oo nga, <laughs> 'di ba?
Ah,
<laughs> So, sige, i-GCash ko na lang sa'yo ha, i-GCash ko na lang.
salamat po, ma'am. Opo.
Ano.
So, ayan, congratulations, Ma'am Marilu Merabuna Baloro. Ang pinili niya po ay bigas giveaway kasi malayo daw ang McDonalds sa kanila. So, mamamasahe pa nga siya ng 60 pesos. So, congratulations to you, to you, to you. So, <laughs> congratulations, nabubulol na ako. And thank you so much sa palaging pagsuporta. So, kung ikaw gusto mo ring makaranas ng mga biyaya mula sa puso ko, napakasimple lang. I-share mo lang ang video na to.